Hi guys!
Landscape na.
Time check. Saan naman?
It is currently
eight thirty-three.
in the morning.
Ang sabot, alas siyete.
Alas six thirty ang call time.
Yeah. Minsan ni, mag-tour sa Tasasi, <laughs> sa tricycle. Sama ni siya. <laughs> Isa nasa front seat.
Oy!
Hoy!
Naay nasunog!
Na ay nasunog!
Ay, dili ba naay masunog?
Ano naman?
Ay, maligo man!
Ah, uh, ano naman?
Dili. Ambot ninyo eh. Nag-angis ako.
Ang
Gina ka, pat mo ko nga junk food.
Ay guys, naabot nami.
Di wa jud na malit.
Ano man daw?
Dali pa rin
Ano man dito man?
Ay, muhan ko.
Wa jud na malit.
Ah, dili lang mo bantay mo tulo bantay.
Ah, Bilin! Mag- mag-breakfast pa si Erica.
Check.
Mo na mong cottage, guys.
Dili ba wa jud na malit sa ano chi kay lab. Ayaw.
Magtanggal ako jacket.
Oh.
Among financer.
Sama na.
Nangatag siya one hundred, guys.
Yan, oy. one fifty to.
Hey guys.
Sugar daddy. Ay, one fifty.
Guys, nami financer.
Pwede na tamamayot kay Jasper.
Di dito ang kape oh. Asa? Dito ah. Asa? Ito jud.
Cafe. Sa cafe mismo tumawag.
Asa? To fema L F. Ready na si Monica. Na ah? Pila na twenty.
one fifty na.
Niniapas, guys.
Ice.
Eh, eh.
Wala na mo palit. Pwede wala mo palitan.
Ano na lang oh.
Ha? Ara boy, lami kay ng baboy.
Gamitan ng one fifty ni ano.
Ah, mahal magaling na eh.
Sige na sudan din ako.
Uy.
Uy.
Uy, char. Lami, lami.
Uy, lami man lang sa ano.
Ano man sudan nun? Sorry ha. Una mo'y sudan perme.
Pero mahal.
Yari pa dyan na ka kaon.
Ah.
Dito, check daw.
Ito to.
Unsa to? Nahulog ako. Nag-video lagi. Meron naka-fest lang man.
Mama na kay iyang videohan iyang.
Ay, wala na play.
Yung video mo.
Wala. Kay imong naong raman ng imong. Ay, sorry, sorry. Kalingkur mo.
Awa, is the price.
Na may sunscreen na dari.
Boom. Boom. Isa lang, isa, isa lang.
Na may sunscreen?
How does it feel? Yeah.
Oh, one twenty, di ba tama ko?
Wow.
Isa na lang.
Duwagi na lang ko din yung kwarta.
Gani, dumagi, gani. Para na lang. Ay, sige na. Ay, abi na kong cuttlefish cracker nga isda.
Dumaga na lang.
Ano, ano,
Sila.
Taga two hundred.
Ah, demonyo.
Karon sa meron.
Wow. Wow, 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 wow.
Financer. Dagan din na gamay.
Naay kwartahan.
Pag off na ni Jasper niya, dagan na.
Gaga lang guys.
three hundred.
Dili kita malumsan ani.
Sorry, Just. Just tulog, Jis, Just.
Bala ka dara.
Uy, buong kasi ko, buong Jis, buong.
Wala mo'y dala.
Wala mi wali.
Wala ko dala kwarta. Parang ilagay niya. Ang grabe, ano ba yan ni ano, ito gani? Kinalak.
Tiboli. Ay, tiboli.
Yati man mo. Dala may lang.
Wala, dyan, wala dyan ni Jis lang.
Wala kay coin.
Daming aret.
Wow.
Wow, wow, wow.
Wow, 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 wow.
Ay, yung mana ganun niya.
<laughs>
Lumsa si Jasper. Dala si retail ba? Nang ano pala. Ay, dumduman.
How does it feel?
Ah, salt ako niya.
Cute na ko, oy!
Saba daw video sila dili mo sarili.
two sixty, one sixty. Wala awang iring. one sixty itong uti.
Ah, wow, wow, wow,
Uy, awa, lahi ang kulay.
Asa?
wow, wow.
Wala na siya cancer.
Nahiwi lagi ang itlog.
Na siya cancer.
Mapaka, pala kung
Wow, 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 wow. Paborito ni. Ay.
Jimmy. Ako.
Mga ano mi guys.
May narrator.
Kuya, puso ganun yung lamis ah. Ano naman sila?
Aesthetic mo na.
Titik, bangat kayo.
Messy.
Bring your own baon, literal, nakabalo na.
Teka, nagbaon na.
Sorry. Luya, uy, oh.
Ah, yati.
At least delete na mukha og hilaw nga kanon, di ba? Ug wala mo na paso.
Tama, tama. Gago.
Bis. Kabalo Korea.
Ah, lamia, oy. Ana la, ana ra na.
O unsa ni napaso? Ay.
Nag-sunblock na mga person.
Lagi sunblock na ganun ko diri oh. Para maklaro ang tan line.
Uy.
Ah, sorry. Sorry guys, na-trigger ako. Dalo na to ni on?
Oh, grabe.
Ha? Unsa daw?
Asa ka na video mo, Nika?
Sige, video.
Dagay ka dumi.
Unsa?
Spray po.
Anong ba? Ani man na siya oh.
Yawa ka sa twink ko.
Dali kita ka nga ikaw nang ganahulat na nga. May sense of urgency niya. Kasiksi sa bibi.
Right, yawa.
Let's go!
Wait lang.
Muna?
Jasper. Mura mga first time. Hello. Ay! <laughs> Spray paint.
Asa na to? Uy, gagi. Spread pa dahil nimo.
O, hindi lagi kaayo.
Ha? Oh.
Ginabagaan ba akong sunblock para. Uy, simra akong suot tong grade ten. Nga naa to diri ah.
Ay, oo. Nana jud si Rhea.
Ako apod.
So wakas.
Ako apod naligo ta.
Mabot ning gamit, cellphone ni Mia.
Pero itong grade ten dahil nga, ay, itong grade nine dahil grade nine ba to? Kapag kay Ma'am Kunyo, tulong sakay.
Ako na ba na to?
Ay, oo, drita.
Ah.
Ulitan ninyo.
Uga nga vlog na. Wala na mo naman na.
Unsa dito?
Manami, manami.
Yun,
Saan na pasalamin daw bay.
Ayaw.
Lay.
Ay, sila dito akong giingnan kagaina.
Ay, ikuan.
No. Kawaii lagi kami. <laughs>
Ayaw.
Ano, nag-cellphone man yung mga person. Grabe ko banding. Grabe nga banding nag-M L.
Yawa ka, anak, mahulot mo si Multi.
Nag-M L.
Nag-M L sila.
Hindi, patay na, patay na.
Yung mga taga-ulti di Holt.
Panim. Ulti, wala ulti stick.
Wala ko.
Ulti, ulti ko na tigre.
Wala ko bag.
Gosh, kuan jud siya no kanang determinado jud siya.
Ah, Tralalelo, tralala.
Tralala.
Tralaleo, tralaleo.
Tralalaya, tralala.
Dool ko just.
Jim, Jim.
Eh, eh.
Ah.
The mirror is so dirty. So dirty, guys. Guess who's inside? It's... Yeah, mag-video. Kuya, ako kaya itong video yo. Ha?
Hi guys, so pauli na diay mi karon. Wala mi ka-vlog kagay na kay nangaligo mig dagat. So mo na day mi ron. Niya si Mia. Si Erika. Si Erika na lang nasa tubangan kay gibiyan siya ni Justin.
Ako pa masama.
Guys, mangit, mangit. Mag ano may mag night market, may magpalit kog balot. Pero dili.
Matanggal na gyud niya yung itlog.
Pero pero dili
Kana.
Andro.
pero dili na nako ma-video kay magpalit mig balot with
Andro Arellano. Sawa ni
Wala na kapag na siya?
with Justin.
Sige, ba siya ganahan na oh.
Hi guys.